Ang woodpecker ay isang kaakit-akit na ibon na kilala sa natatanging pag-uugali nito. Ang mga ibong ito ay nagtataglay ng mga espesyal na adaptasyon para sa pagbabarena ng mga butas sa mga puno, tulad ng malalakas na bill at mga bungo na sumisipsip ng shock. Ginagamit nila ang kakaibang kasanayang ito upang maghanap ng mga insekto at kunin ang mga ito mula sa kahoy. Ang mga woodpecker ay madalas na nakikilala sa pamamagitan ng kanilang maindayog na tunog ng drum, na nagsisilbi kapwa para sa komunikasyon at pagtatanggol sa teritoryo. Dumating ang mga ito sa iba't ibang uri at laki, na may makulay na mga pattern ng balahibo na iba-iba sa mga individual. Ang mga kahangahangang ibon na ito ay gumaganap ng mahalagang papel sa mga ecosystem ng kagubatan sa pamamagitan ng pagkontrol sa mga populasyon ng insekto at paglikha ng mga pugad na lugar para sa kanilang sarili at iba pang mga species na pugad ng lukab.